Uy, ano na? Ang tagal mo! Kanina ka pa! Saan magbibihis ka na? Bilisan mo!
Teka, oo, magbibihis ako.
Anong oras pa?
Oo, magbibihis ako.
Kala mo di aalis? Ano na? Kanina ka ba? Bilisan mo! Bahala ka, late na. Akala mo lagi-lagi. Ba't ka ganyan?
Oo, alas
Wala na, tapos na ako. Dami ko nang nagawa.
Tara na.
Lagi na.
Ha?
<laughs> Wait lang! Bumalik ka dun! Hindi ako tapos. <laughs> Nagsusuklay pa ako!
Nasabi ko sa iyo eh.